Hello guys, ito yung trabaho namin sa London, nag-dog walk. Ito, nag-playdate. Si Ferdy, si Pickle, at saka si Bentley. Si Bibi, at si Ate.
Good morning! How are you? We're here taking the dog for walk. It's a rainy day, but still good exercise.
Anong pangalan niya, te? Pickle. Ha? Pickle. Pickle? Hello, Pickle. How are you? Yan, kumain na naman ng inasar, inasar, inasar. <laughs> Itain naman yan, ah! Arte ka, no? Ready? Come on, Pickle. Come. You free.
Come on!
Stupid. Dalawang Bentley ko. Naghanap ng paraan. Gago ka talaga. Ayun, hindi maka... Tutulungan niya. Pickles, come on. Come. Okay, go, come, come, come now. The other side. Hindi niya alam. Ate, hindi niya alam. Come on, come, come, come.
Help me, Yaya, please.
Come, come, come.
Ito yung puppy ay hindi marunong sumunod doon sa may gate kasi hindi siya nasanay sa field na ito. Kaya binalikan ni Ate Vivian kung paano niya pasunurin. Tingnan niyo po. Bravo, Pickles!
Yung mistake ko kasi na iwan. Kaway-kaway dyan, te!
Hi! Good morning!
Promote naman yung...
Rainy days
I-promote mo naman yung kana channel.
in England. Subscribe kayo sa
At saka pindot saan pindutin.
ngayon, sinasabi.
<laughs> Don't forget to subscribe and click the button and <laughs>
Come.
ito, tapos na kami. Pauwi na.
Have a nice walk.
Yes, thank you, Ate Vivian.
You're welcome.
Sa paminsan-minsan.
Bye. Ganun ba yung bakit kasi knockdown yung bahay, papagawa ng bago?
Luma naman yun kasi, matanda na yun.
Really? Ito ng tubig, eh.
Ito po yung service ng dalawang aso. Diba social? Tingnan nyo nga yan. Itong driver, maganda pa. Oh. Tingnan yung kanang aso.
Up. Good girl. Pick up.
Birdie and Pickles.
Pick up. Come on. Hindi din guys.
Yan ang aso ko rin. Gusto din sumakay. Wala kaming service eh. Hindi na marunong na mag-drive yung nag-alaga.
Bili ko sa iyo.
Okay, thank you for watching. Bye! Go!